Hi, mga ka-viewers! So balik na punta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So nakita gid na ninyo nga nag-layout na si Kuya dira sa tong terrace. Nya kami kay nagabihan man yun, nibisita man mi diri sa balay, akong mga pamilya nibisita man diri sa balay, nagabihan mi kay nagpaabot mi nga motuang ang ulan. So wala jud katuang ang ulan, no. So diri na lang gyud mi nangatulog. So kami sa akong Banana Labs ang nanguha sa mga gamit. So mo porma na mo dira dapita. Ug sa pagkabuntag na, nagbalik na sad si Kuya dira sa iyahang gi-layout. So nakita na ninyo nga naka sa tawagan na naka tiles na si Kuya dira sa ato ang side wall. O, so mao ni siya. So diri pong dapita kung Banana Labs is nag-grout na pod na siya o nya nahuman na ni Kuya og taod ang tiles diri sa sulod. So naa pa gyud didto ang amo ang mga foam, no. So nakalanrakas pa gyud na niya atong mga Junakis diri kay nang eskwela naman o nya sila mama nibalik na pod sila dito sa pikas balay. So kami na lang gyud ang nahabilin diri. So nakita na ninyo nga nahuman-human na to ni Kuya didto nya diri pod si Sano pod ni kumbati pod na siya dira og skim coat sa ato ang likod nga side sa CR. Kay wala pa man to siya nahuman didto kay sa pikas pa man to, sa kitchen pa man to. So gitawas gyud na niya. So ako po diri is nagkumbati pod ko og tabang nila. So, unsay ilang mga kailangan, so mo-assist pud ko. So, unya mag-video-video pud ko nila, no. So, diring dapita kay wala man jud laing katabang ni Kuya dere. So ako ang gatabang ana ni Kuya. So ga-video lang gihapon ko maski gatabang-tabang ko ni Kuya dere. So dirang dapita nag-start na po na si Kuya og tiles dere sa ato ang terrace. So ingon ani ang amo ang gibuhat dere. So dere ako na ang tigmasa dere. So si Kuya pa ang naguna, unya ako'y tighatag ni Kuya sa mga minasa. So ako po tigmasa-masa dere dapita, no. While ga video ta, atong cellphone na ni gibutang ra gid ako ni dere sa kilid niya. Ako dere nagsige pud ko og baklay-baklay kay magkuha ko anang tiles. Unya si Kuya mo na siya tighatag ng tigbutang anang ato ang puro nga simento. So mo ni amo ang mga porma diring dapita, no. So di jud lalim. So dirang dapita nakita ninyo nakapasol na si Kuya. So lami na kay tanawon. So once nga maka-start na gani si Kuya og kanang tiles, so happy na kay ko kay kanang dali ra gid kay ni mahuman ni Kuya. So diring dapita is na ang masa, ang minasa dira nagpaduol na gid na kay Kuya, no. So dili na kay ta mahasol nga maghatag-hatag pa kay Kuya. So ang atong buhaton na lang aning dapita is kita ang tighatag niya og tiles. O see, nakita na ninyo nga nagkumbati na jud na si Kuya dirang dapita, no. So ako po diri nagsige po og video-video niya kay para na po tay documents nga ipakita kay si Alvin's Creation baya ang nindot gyud nga mo tiles. So diring dapita ni kumbati pod akong Banana Labs og pang grout. So naa na siya diri dapita nga side. So ganina dito pa to siya sa sulod. Karon na na siya daplin sa atong pultahan. So ingon ani ang among mga pamorma diring dapita, no. So pasensya na jud mo kay asahay wala man gud tay tarong pud nga mga video kay luhag-luhag unya tapos katong among pagpangatog gabi wa jud toy tarong, no, kay kanang tungod sa dinali-dali ganing panguha panghulbot dito sa pikas balay. So moro gito among nabitbit. So pasensya na gito sa amo ang mga higdaanan ato. So diri dapita is happy na ka akong Banana Loves kay happy na gyud daw siya mahuman og grout diri. O see, nindot na kay tan-awon atong balay kay naka kanang skim coat na ta nya, naka human na pud ta og tiles diri sa sulod. So nindot na pud kaayo kay ang gawas nga balay mura siya og pinintalan. So di no need na ta nga magpintal pa ani, bitaw, joke. So kailangan ta magpintal gyud ani pang double coating sa ato ang skim coat. O see, nakita na ninyo nga akong Banana Loves diha ni kumbati gyud na siya tudo-tudo dira. So kay dili man katabang si Sano, akong Banana Loves na lang ang nibuhat. So diring dapita mo na among gigamit, Master Tile Grout. Color ana niya is beige. So napalit gihapon ni nato dito gihapon sa City Hardware. 2 kilos man ata ni, 1 kilo ba ni? Murag 2 kilos na siya ang ato ang grout. So mao na ni porma sa ato ang balay. So ang gawas ay nagkalangrakas lang agi. So diring dapita nahapit na si Kuya mahuman. So lami na kay tanawon nga na sugdan na jud ni Kuya og tiles ang atong terrace. O nya karon o dali na lang kay niya pagkahuman. So murag 1 day or 2 days ra ni niya nga gibuhat ang ato ang pagpa-tiles diri sa atong terrace. So paspas jud kay si Kuya, no. So kay break time pa man, so si Kuya kailangan siyang muli sa ilahang balay kay na siya ay ulion kay emergency daw. So diring dapita gi-offer sa akong Banana Loves ang among motor kay para mapadali na lang si Kuya og no need na siya nga magdala iyahang top down. So mao na porma sa ato ang balay nga hapit na mahuman. So diring dapita is nahuman na og instruct si Banana Labs ni Kuya kung unsaon paggamit ang among motor. So excited na kay si Kuya nga muli nga magdala siya sa among motor kay dili na manakaya niya magdadala pa siya top down, no, kahasol na kayo. So ningadto na gyud si Kuya. So daghan kaayong salamat dahil sa inyo ha ang pagtan-aw kanunay sa among mga vlog. Bye.